Morning! Ayan pa yung ulam po natin, ulam natin today. Ayan yung ating bangos, o diba? Yung ating nilagang bangos. At yung bangos na na special talaga yan kasi um, masarap talaga siya. Guys, so kumusta na po kayo guys? So ngayon, um, um, by the way guys, ang ulam po natin ay ang sinigang na bangus. Ayan. So ayan po yung ating bangos guys. So, so ito po ay kakain muna tayo kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nagkikita. So kailangan muna natin magpakita ngayon sa um, ating um, camera. <laughs> So by the way guys, andito po tayo ngayon sa ano, um, Baguio. Baguio? So dito yun sa Baguio guys. At um, yung, uh, yung klima ng Baguio natin ngayon ay um, makulimlim na po siya. Siguro malapit na po yung um, sinasabi nilang um, ano, Bagyo. Diba? So ngayon, um, ngayon uh, sa mga nagtatanong po sa akin, bakit ako andito na naman, di ba? So sasagutin ko na lang po muna kayo ha. At least may po po. <laughs> Po po, ayan. Hindi po na, hindi po tayo nag-ano, nagsi-C R kasi po po. Po is a respect of um, <laughs> adult or sa nakakatanda po sa atin. O, di ba? Ang tawag doon, sabi nga nila. So, ang po ay kailangan po sa ating ang pananalita every kausap natin yung mga mas nakakatanda sa atin. O, di ba? So, kakain na tayo. Bye. <laughs> Mm-mm. So, ngayon guys. So, ito ang chismis ngayon. Kasi, Brain Damage and Gio Santa Ana, um, official close na po sila. At syempre, mm, nag-ano ako, mm, parang nagtampo ako kay Gio. Ah, nagtampo! Kasi nga, hindi niya pinaglaban si Brenda.
Uy.
Mm. But, eh, mm-mm. At ngayon nga, si Gio, um, Brain Damage po ay papunta pa sila ng um, Sambo, ah, Zamboanga, Cebu, bukas siguro. At papunta sila ng Singapore, which is kasama ako, hindi ako makakasama kasi so very sad na, na wala pa akong passport. Three times avail na po yung ating passport, pero hindi ko po siya na-avail kasi I'm so hopeless last, um, ano, nung pagkuha ko ng passport ko, na hopeless talaga ako. Yung, so yung sobrang excited ka, kinuha mo na lahat yung mga mga kailangan, mga affidavit or sa, of attorney's office.
um, B, B I A, B N A, B, B I R, B N I, basta I N B I, lahat na inasikaso ko na, lahat ng mga I Ds, inasikaso ko na, kompleto ako ng mga I Ds. But doon po ako na, dis, na disregards or na dis, um, ano sa ating um, I D and P S A cert-, certificate, guys. Kasi yung middle name ng mother ko, alam niyo naman, di ba, na isang letra lang talaga, C O yung certification ko at C U lahat yung aking mga I Ds. Ang dami ko mga I Ds na pinakita <laughs> doon sa ano, nagmakaawa ako doon sa office, sa D F A, wala talaga. So ngayon, after nun, I'm so hopeless talaga kasi nga, um, hindi ko inaasahan na sa sobrang excited ko, sa sobrang, um, aligaga ko sa aking, um, sarili, uh, para maka, uh, out of town ako. This is the first time to say na gano'n. Pero nung nabigla ako, sabi, sabi ko, parang natulala ako bigla kasi hindi talaga. Madaling araw, alas tres na madaling araw, gumising na ako. Hindi ako, hindi na ako natulog kasi sa sobrang excited ko. After nun, na hopeless agad. So, wala. So, ngayon guys, so dapat, yung hopeless ko is dapat, i-, i-ano ko dapat, i-, i-, itanggalin ko dapat to, to consider siguro na mag-hope. Pero yung hope ko ay hindi ko talaga inasikaso yung aking, um, mga kailangan. So, ngayon guys, so, pumunta ko ng Baguio kasi kukunin ko lahat yung mga gamit ko dito. Kasi mag-asikaso sana ako ng, ng mga papers ko sa D F A o passport, ganun ganun. Kukuha ko na ulit ng mga I Ds. At syempre, itugma ko doon sa aking birth certificate. So, so um, hindi pa ako nakauwi, guys. <laughs> So, dito na tayo, guys. So, ngayon, dito po tayo ngayon at, um, mag-ano po tayo. So, sa akin naman, I'm, I'm so happy siguro na makaka, makaka-Singapore na po sila. At, um, soon naman, uh, very soon, hindi naman siya soon na, uh, mata, very, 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 very soon, ako naman po ang makakuha ng passport. And to say, I'm out of town. Ah, so, so excited, guys. <laughs> Kain tayo. Mm-mm.
Si Oyong tuwan-tuwa.
Mm. Basta guys, basta, sila Brenda kasi darating na sa fourteen dito sa Maynila. Oh, fourteen, magkita-kita lang kami dito sa fourteen. Sa fifteen naman, alis naman siya sa Singapore.
Kain guys. Mm. Napakasarap ng ano guys, ng sinigang. Mm. That's my favorite. Di ba? Sa ano po sila? Sa Singapore po sila ilang. Kinakitberry po sila mag ano, magsi Singapore guys. Mm. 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 Kain tayo guys. <clears throat> Excited ako sa mga travel-travel nila doon sa Baguio. O Baguio sa Singapore.
Kaya alam nyo guys, sa mga natatanong sa akin, sa mga bashers ko dyan, uulitin po natin. Kung pang-bash kayo paulit-ulit sa akin, wala kayo, wala akong pake sa inyo. <laughs> Wala kayong pake sa inyo. Ganun kayo sa akin, no? <laughs> Ganun kayo sa akin. <laughs> Kasi, sabi nga nila, ika nga, sabi nga lang, pag sa, pag sa social media ka talaga, kailangan mong i-accept yung reality na hindi lahat ang mga com-, uh, mga comments ng mga tao or mga followers mo ay good vibes lagi or for good. No, we accept the reality na may mga bashers tayo um, nang, nang-aapak sa atin at ano-ano mga sinasabi katulad mang alam, sinasabi nila sa akin, kahit saan, kahit saan na lang daw ako pumupunta, kahit saan ako kumakain. So anong paki niyo sa akin? <laughs> Ganun kayo sa akin, no? <laughs> Mm-mm. At siyempre, thank you sa mga O F W natin dyan at walang sawang sumusuporta po sa atin at um, nag-share na kanilang mga blessings always. At alam niyo na yun from Australia. So thank you so much. <laughs> Kain muna tayo. <laughs> Mm-mm.
Si Oyong. Dila ka dumidila dyan, ah.
Mm? Ah.
Dila ka ng didila. Dila sa'yo.